Kaya ang ulam dito. Sabi na, yata ulam dito. Ito. Saging. Saging na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. When I say, do not
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino.
A few moments later.
<laughs> No, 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 no.
Ang galing! Ang galing!
Tawanan mo ang iyong problema.
<laughs> No, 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 no.
A few moments later.
So yun, what's up sa inyo, mga bok? So namingwit tayo kanina. Ito yung huli natin. Tapos dalawang saging. So yun. <laughs> Ang bilis lang manghuli ng ulam. So yun, maraming salamat nga pala sa nanonood at manood pa lang sa aking mga videos. So maraming maraming salamat sa inyo. Mga supporters ko dyan. So <laughs> yun, sa mga sumusuporta sa mga videos ko. So maraming salamat sa inyo. Sa mga lahat ng mga followers ko. So maraming maraming salamat sa inyo, mga bok. At God bless sa inyong lahat. So wag yung kalimutan mag-follow sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel, TnekTv. Ayan, subscribe na, mga bok. Supportan nyo ako. <laughs> So please support my channel sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you. Thank you, mga bok. So ano pa hinihintay natin? Ito yung ulam natin na nahuli kanina. Saka ito yung dalawang saging. So kakain na tayo, mga bok. Maraming salamat. Peace.
In the dark of night, the stars light up the sky.
Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino. That is my dream. No hungry Filipino.
Tuyo lang ulam, mga bok.
Yun lang huli natin kanina eh. So hanggang dito na lang. Babush.